Hello guys, gandang gabi. Nag-iipon ako ng tubig. Kasi sa araw walang tubig, kaya nag-iipon ako. Wala kasi kaming tubig sa Lodi. Kaya ipon-ipon na. Hmm. Ano mga kaludi? Iipon kami ng tubig. Sobra kasi wala kasing tubig dito sa araw, kaya nag-iipon kami sa gabi. Anong oras na? Malapit na mag alas dose. Puy- gising pa rin kami dahil mag, uh, an, mag-iipon ng tubig. Ayan, napuno na ng tubig. Ayan, nakaipon ako ng tubig. Nandoon pa sa labas.